May pahabol pa na buzzer beater itong si Thirdy Ravena sa kanilang Game three sa quarterfinals at nagawa nilang manalo. Pasok sila sa semifinals ng A B A League. Unang sabak ng B C Dubai sa ligang ito, pero heto nga at may chance sila na umabot sa finals. Hindi nga lang gaanong nabibigyan itong si Thirdy ng playing time sa kanilang team na B C Dubai dahil na rin sa lalim ng kanilang lineup. Nakita rin natin na interesado ang K B L sa kanya. May mga lumabas na update na may mga teams na handang magbigay sa kanya ng magandang offer base na rin ito sa update ng isang Korean social media page na nakatutok nga rin sa galaw ng mga teams at players ng K B L. Hindi lamang si Thirdy ang posibleng maidagdag sa mga K B L Pinoy players next season dahil na rin sa maging sina Rhenz Abando at Arvin Tolentino ay lumabas na may interesadong team sa kanila sa K B L. Malakas si Thirdy, athletic at maganda nga rin ang depensa. Ito ay kung ginagamit nga rin siya ng maayos sa sistema ng isang team. Magiging maganda ang Rhenz Abando at Thirdy Ravena sa K B L next season. Parehong may pagka-explosive ang laro ng mga players na ito. Magandang panoorin ang kanilang opensa, may showmanship ang galawan. Ito ang advantage ng mga athletic ng mga players. Hindi nakakaantok ang laro. Nakita natin ang nagawa ni Abando sa team ng Anyang, naging K B L champion, E A S L champion, Slam Dunk champion at maraming nagawa sila kay Abando para sa team ng Anyang. Maraming napabilib si Rhenz Abando dahil sa kanyang mga plays, kagaya na lamang dito nakita ni Abando ang open na spot para sa isang two-handed dunk. Fast break ang sumunod at nalusutan niya ang depensa, naka-get away dunk pa nga sa play na ito at maraming beses na nagawa ni Abando ang ganitong klase ng opensa, nagpapakita na kayang-kaya nga niyang makapagbigay ng ambag sa score para sa kanyang team na nakakatulong para sila nga ay manalo. Masisigla pa ang K B L kapag nakabalik sila kay Abando dito. Hindi boring ang laro, merong showmanship na manggagaling nga dito kay Lakay Abando. Hindi lahat ay athletic sa size na kagaya ni Abando, mabilis kumilos, mataas tumalon at may hustle pa nga ang kanyang laro. Mga katangian na meron sa laro nila kay Abando. Isa si Abando sa nagkaroon ng ambag o role noong nagkampiyon ang Anyang sa K B L at maging sa S Asia Super League, kaya naman malaki-laki talaga ang chance na makabalik nga ito sa K B L sa bago nitong season. Narito naman ang opinion ni Bakpedi tungkol nga dito kay Arvin Tolentino. Hula nito, pipirma ng kontrata si Arvin sa isang K B L team at maaari itong mangyari. Lalong-lalo na nga at meron naman talagang interest ang K B L teams dito kay Arvin. Close negotiation nga lang at nagkakatalo sa usapan ng player, agent at ng team. At kung maganda ang termino ng kontrata para sa magkabilang panig, sigurado na tuloy ang paglalaro ni Arvin sa K B L at ilalabas naman nila ang official update. Kung hindi naman natuloy, meron pa rin na mga update na maaamoy itong si Bakpedi kung bakit nga hindi natuloy ang kontrata. Mabilis magbago ang update tungkol sa mga players dahil sa marami nga rin silang option at hindi lamang ito Isa kung saan ang sa tingin nila ay mas maganda ang bayad at mas gaganda ang takbo ng kanilang karera sa basketball ay natural na doon sila maglalaro. Hindi nga biro yung offer na ibinibigay ng ibang liga abroad sa mga Filipino players at kung maganda pa nga ang kanilang performance ay isa itong bonus, masisikat sila at magugustuhan ng mga Filipino basketball fans at maging ng mga local fans nga rin ng K B L team na kung saan sila naglalaro, kagaya na lamang ni Carl Tamayo, nakuha nila ang championship title at ngayon ay mas sumisikat pa siya sa mga basketball fans ng K B L, lalong lalo na ang team ng L G Sakers at maging sa mga Pinoy basketball fans.